Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naging advice ni Nikola Jokic ng Denver Nuggets kay Chet Holmgren ng Oklahoma City Thunder. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers at Orlando Magic. Naging maganda na nga sana mga katrops, ang simula ng Oklahoma City Thunder ngayong season sa pagkakaroon agad nila ng record na two wins at zero loss, ngunit lahat rin naman ng iyan ay nasira matapos silang matalo sa ating defending champions na Denver Nuggets na pinangunahan ng two-time M V P na si Nikola Jokic na nakapagtala dito ng twenty-eight points at fourteen rebounds, habang ang katapat naman nito na si Chet Holmgren ay nakapagtala rin naman nga ng nineteen points, pero kahit man nga naging one-sided ang kanilang laban ay naging mainit pa rin nga ang matchup ni na Holmgren at Jokic, at sa pagtatapos pa nga kanilang bakbakan ay may ibinigay pa ngang advice ang ating two-time M V P sa rookie ng Oklahoma. Ayon nga sa naging pahayag ni Nikola Jokic sa harap ng media, aminado nga siya na napakatalentado nga daw talagang player si Chet Holmgren, pero dahil nga ito pa lang ang unang taon ni Holmgren sa N B A ay sinisimulan pa lamang nga nitong malaman ang lahat ng bagay na dapat niyang matutunan sa loob ng court. Kailangan rin naman nga daw nitong magpataba ng pangangatawan upang sa ganon ay ma-maximize nito ang kanyang unique na talento sa basketball. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naging laro ng Los Angeles Lakers at Orlando Magic. Bagamat man nga, ibinulgar na ni Coach Darvin Ham na aayusin niya na ang kanyang rotation matapos ang kanilang pagkatalo noong nakaraang araw kontra sa Sacramento Kings ay hindi rin naman nga niya ito binago sa kanilang game ngayong araw laban sa Orlando Magic dahil sa paggamit niyang muli ng kanilang dating lineup. Pero hindi nga kagaya ng kanilang last game ay mas ganado na ngang maglaro ngayon ang Lakers matapos silang maagang lamamang sa kanilang laban sa pangunguna ni Anthony Davis at D'Angelo Russell na naging agresibo sa pagsalaksak sa ilalim ng basket, pero sinubukan rin naman nga ng Orlando Magic na humabol sa kanilang laban gamit ang napakainit na shooting ni Gary Harris sa three-point line na sinabayan rin naman nga ng pag-struggle ng Lakers sa kanilang shooting na siyang dahilan bakit lamamang ng apat na puntos ang Orlando Magic sa halftime. At sa pagpunta nga mga katrops, ng second half ay sinubukan na nga ng Lakers na humabol sadyang nauuna pero namamemgang lumalamang ang Magic, mabuti na lamang at nag-step up si D'Angelo Russell na nagsimula ng mag-init ang shooting sa huling mga minuto ng kanilang laban, at dito na nga nagsimulang lamamang ang Lakers at nakuha ang panalo sa score na one hundred six to one hundred three kung saan two wins at dalawang losses na nga ang kanilang record ngayon sa standings ng Western Conference.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.